Tawag sino? Tawag sino? Tawag sino? Salim ko maglilot kayo lahat ha. Salim ko. Very good naman ang Gabriel na ina. <laughs> ang takaw. <laughs> um. Um. Um.

si boy Toh, lala <laughs> si boy lala mo na op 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 yung batuan yung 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 na yung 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 May ginagawa si Ate Tati Ma. gumawa. Sarap naman ang kain ng Apa? Eh. Aba! Sarap naman kain ng nyai. Eh. Yeah, eh. <laughs>